Sa totoo lang, lang, sa totoo lang, lang, sa totoo lang, lang, sa totoo lang yung lahat. Sa totoo lang, lang, sa totoo lang.
Gandang umaga po!
Gandang umaga po! Magandang, magandang tanghali.
Luzon, Visayas, Mindanao, Canada, U S, Saudi Arabia.
Europe, Afghanistan, Russia.
Opo.
Ayan.
Yan po yung mga bansa na yung mga Pilipino doon at mga non-Philippines, eh, sumusubaybay po sa totoo lang.
Ayan. Maraming salamat po. Ayan, sa totoo lang po.
Okay. Okay. Marami yung banta na nakaumang sa bansang Pilipinas. No? At isa doon, siyempre, sangayon sa mga eksperto, isa po dyan ay ang global warming. No? Na, na nararanasan na rin natin ngayon yan.
Nararanasan natin.
Ang isa pang banta ay yung namumuong hidwaan, no? Sa South natin, sa Mindanao.
Uh, sa Mindanao po. So,
At nakikita naman nun natin yan, nagpro-progress, no? At uh, marami nagsasabi sa mga eksperto na maaaring, hopefully, sana wag mangyari, eh magkaroon ng gulo doon pagkatapos ng Ramadan. So, ibig sabihin, pagkatapos ng Eid Fitr yan. Ano? And marami nagsasabi na na yung tariff na, na uh, i-impose ni Trump sa Abril, sa Canada at sa Mexico <coughs> at sa China, eh magkakaroon ng epekto sa mga presyo ng bilihin natin yan dito sa Pilipinas. No? So, mangyayari ho yan kasi sinabi na mismo ng Amerika na mag-impose yan ng tariff. At syempre, may mga kaguluhan sa Israel, sa Gaza Strip na patuloy po na ikinamamatay ng libo-libo. At yung ongoing na Ukraine-Russia war at sa iba-iba po.
war.
Ngayon, kami ho ni Dody, ang tanong ho namin dyan, ano ang dapat na paghahanda natin? Okay? So, ang unang...
Hindi, siguro, siguro himayin natin, Richard, kung ano ba immediate na talagang source ng banta sa mga binanggit mo na dapat nating paghandaan ngayon.
Hmm. Oh. Hindi, kasi whether kung ano bang bantayan, uh, nararapat po na handa ang ating pamahalaan. No? At ako naman naniniwala na yung mga ahensya ng gobyerno natin, eh, pinaghandaan na yan. Dahil, bakit? Dahil predictable naman ho yung mangyayari.
Sa
Nangyayari ho naman talaga yan. Kaso mo, yung lala, yung magiging problema ng ngunyan. Ngayon, ang ating gobyerno ba ay handa? Oo. Ang tanong, eh, na-coordinate ho ba natin sa mga mamamayan yan? So, meron pang isang aspeto na hindi handa ang pamahalaan, which is, tayo mga mamamayan, eh dapat i-train ng gobyerno on kung paano natin uh, i-handle yung mga ganitong banta sa ating mga buhay.
kamukha ng climate change, di ba? So tayo, may mga babala na regular o ukol sa lakas ng heat index.
Oo.
Pero ang pakiramdam ko naman hanggang doon na lang.
Oo.
Paano yung mga tao talagang mahihirapan?
Hindi, meron din. Naghahanda din ng gobyerno, Dody, doon sa tinatawag na Big One. Yung Big One na kung saan ay isang malaki na uh, lindol, no, na manggagaling sa Zambales Fault, no, ang pinaghahandaan din. Kasi yan, tatama talaga sa Kalakhang Maynila yan, sa Metro Manila. No? At aapektuhan yan yung maski yung Marikina Fault na kung saan nandun tayo ngayon. Yek! Kasi nandito.
Pero pero ang di ba ang tanong diyan, bakit pinapayagan? Ito ba mga matataas na mga building na gusali ay pinayagan na maitatag na with with the proper safety precautionary measures?
Hindi, eh, hindi natin alam yan. Oo.
Mukhang mukhang
We presume na meron talagang ganyan. No? Na may mga, ano.
at saka yung mga building na hanggang fifth floor ba yun? Uh, dapat i-demolish na pero may nakakakita ka pa rin ng mga building na gano'n.
So parang sinasabi ni Dody niyan, oh, yung mga civil, yung mga engineer, mga city engineer, baka pwede mag-inspect na kayo. Maski isa-isa niyo yung mga bahay, yung mga gusali, para at least alam natin, no, kung saan yung pag tumama ito, eh handang-handa yung ating mga mamamayan. So ano pa, Dody?
Yung sa Mindanao kaya? O, sa Mindanao.
O yung sa Mindanao, eh dapat mag-extra effort ng ating pamahalaan to reach out, no?
Mm-hmm.
Baka kasi nagkakaroon ng miscommunication dyan, no? Kasi baka akalain ng M I L F na hindi na sumusunod sa peace process o peace agreement ang ating pamahalaan. So, continuous talk, no, ang dapat dyan.
Mm-hmm. At saka yung, ah, di ba naman nagkaroon ng uh, problema dyan, pero medyo naman naayos ba yun, Richard, yung pagtanggal kay uh, Ibrahim Murad bilang head ng ano, B A R M as interim minister,
Eh, sa kasalukuyan, kasalukuyan po, sang-ayon kay Ibrahim, eh, hindi niya tinanggap yung isang offer ng pamahalaan na maging miyembro ng Bangsamoro o Assembly.
ba, bilang kapalit ng pagtanggal sa kanya doon sa posisyon na yun.
So, mahirap po mag-speculate tayo kung bakit niya tinanggap o hindi, o ba't hindi niya tinanggap. Suffice it to say, yan po yung sitwasyon doon. Hindi ko namin sinasabi dito na pagmumula ng gulo yan o gera, kasi maaaring talagang meron naman na hindi napapublish ng mga galawang gobyerno at ang M I L F. Pero nakatitiyak tayo na may kaguluhan yan, lalo na ngayon mag-eleksyon.
Uh-huh.
No? At
At saka, hindi, saka yung, yung, yung uh, si Presidente Duterte, di ba, nasa sa Hague, di ba, yun ang pinag, yun ang kinainitan, di ba, naging mainit, di ba, ang mga ating kababayan dyan sa Mindanao, na sinasabing marami ang mga supporters ni Duterte dyan, kaya pumapanig sa kanya, kahit pa marami ang naniniwala na tama naman yung proseso ng pag-aresto at uh, pagkulong sa kanya sa dyan sa I C C.
oo. Mm. At pakatandaan ng ating mga kapwa Pilipino, kung kayo po ay Kristiyano, Muslim o kung ano man, no, na tanggapin po natin yung mga magaganap na yan. Pero hindi naman nangangahulugan na tatanggapin mo ay wala ka nang gagawin. Siyempre, kinakailangan handa ka. Handa. Sapagkat ano man ang basahin mo, Biblia, uh, Bhagavad Gita, The Noble Quran, nakalagay ho dyan na may darating na panahon na kung saan ang tinatawag nating panahon ng kapighatian.
Ngayon, bakit?
Ng tribulation po yun, nasa Bible din po.
Oo, sa Ingles.
Pero, uh, pero meron din po rapture.
Ano?
Hmm.
Hindi, yung rapture, kasama yun dun sa, ah,
Pwedeng ano, merong ano yun eh. The, the issue rin doon noon hanggang ngayon ay pinagtatalunan.
eh,
Pwede magka-rapture bago mag-tribulation o yung rapture during the tribulation.
hindi, talagang, hindi, talagang ho magkakaroon ng, well, sangayon sa Biblia ho, no?
Tama ba?
Talagang ang rapture ay bahagi ho yun ng kapighatian. Bakit kamo? Bakit ka magkakaroon ng rapture? Kakaroon ka ng rapture dahil yung mga naniniwala, ah, sa Panginoong Hesus ay kukunin ho sila at ilalagay sila sa safe place bago maganap yung tunay na labanan.
Ang tribulation.
Ba, hindi, nasa, nasa, oh, bago maganap yung tunay na labanan.
Hindi, alam ko nga yung, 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 yung proseso ng revelation. Pighat.
Ano yung tunay na labanan? labanan? Hindi ka naman magra-rapture dito kung hindi pa dumating si Jesucristo eh. Magra-rapture ka pagdating ng Jesucristo, ng Panginoong Jesucristo galing sa silangan.
Kasi merong school of thought, brother. Merong brad, may school of thought that the rapture will come before the tribulation, uh, before yung tinatawag mong pighati. Merong may school of thought na ganun.
Eh, anyway, oo.
Hindi naman, uh, wag na natin pagtalunan dahil baka abutan tayo ng Pasko dito.
O, wag na natin pagtuloy yan. Oo, abutan tayo ng Pasko. Ang, ang what is, eh, hindi.
Binibalik mo yung papasko ka. Oh, may pam- <laughs>
Anyway, kung ano man yun, what is certain is that number one, eh, nasa ating mga kapalaran o nasa ating direksyon ng buhay na magkaroon ng kapighatian. At yung kapighatian na yan ay ginagawa hindi para sa walang kawawaan lang, para parusahan ng mga tao, hindi. Ang kapig, ang, ang, ang panahon ng kapighatian ay binibigay doon sa mga tunay na mananampalataya ng Diyos. Bakit? Sapagkat ito po ay ginaga-, gagamitin ng Diyos upang sa gayon ang pananampalataya natin ay maging solid pa sa Kanya. No, hindi kasi magiging solid yan kung hindi ka daraan sa pagsubok. Yung kapighatian ho ay pagsubok yan. Tinetest kung gaano ka katibay sa inyong paniniwala. Doon sa Diyos, kung sino man Diyos yan, nyo.
ah.
Kung Diyos man niyo, si Allah subhanahu wa ta'ala, kung Diyos niyo ang, ang Diyos Ama, oo.
Pero para, para po sa mga, ayan, para po sa Kristiyano, alam po natin, nababasa po natin sa Bible yung katotohanan na yan, na meron talagang rapture na darating before before the uh, uh, tribulation or before that, that sinasabi ni Richard na malaking gulo.
Hindi na, oh.
Kasi mabait po talaga ang Diyos. Ang katotohanan po talaga niya, ililigtas niya ang maraming Kristiyano mula dyan sa uh, mapigating yan na walang katulad sa kasaysayan ng mundo. Opo.
Tanong, bakit niya naman ililigtas?
Hindi naman, hindi, kasi liligtas tayo dahil mahal na mahal tayo ng Diyos eh. Mahal na mahal yung mga,
Ibig sabihin, hindi, ibig sabihin ng Diyos ayaw kang, ayaw kang magpighati, ganun ba?
hindi, ayaw ng Diyos yun eh. Hindi naman galing sa kanya yung, yung, yung suffering, yung sickness and pain.
Ay, yung pighatian.
Hindi naman galing sa kanya yan, brother eh. Sa totoo lang. Kung talagang pag-aaralan natin.
Ay, medyo Mahaba ho yan kasi oo, kasi tatanong ko sa'yo, eh, ba't nangyari kay Job?
Pero mahaba. Abutin na tayo ng Valentine's Day po niyan, hindi na Pasko.
Kay Job? Kay Job?
Eh, Job, iba yung context naman nun.
Pero iba context yun, pareho din yun.
Nangyari, yung kay, kay Job, yung naging tapat na tapat siyang uh, mananampalataya.
Oo. Oo, anong, anong ginawa kay Job?
Yung talaga binigyan siya ng mga pagsubok, di ba? Kinuha yung kanyang mga anak, di ba?
Oh, ba't mo ngayon sinasabi na pagsubok yan, eh, sa totoo lang, suffering yung nangyari sa kanya, eh.
Ano ba? Hindi, sinasabi ko, yung con- kaya nga, pero sinasabi ko, yung context na yon ay parang kakaiba, iba sa nangyayari.
Oo. Paano naging iba?
Kasi meron Jesus Christ eh. May dumating na Jesus Christ eh.
Hindi pa, paano naging iba si, si Job?
Pare Jesus Christ, brother, I'm the way, the truth, and the life. Eh, di ba?
Oh, okay, okay.
Oh, ito, pakahaba na naman tayo.
Oh, uh, teka, teka. Oh, si Paul, binigyan ng sakit.
Oh. Walang sakit si Paul, Brad. Walang, hindi, hindi nakaranas ng karamdaman.
Talaga, ha?
Sinasabi mo yung pain sa ano, sa left rib niya, yan ang sinasabi mo. Hindi naman karamdaman yun eh.
Oh.
Parang si, si Satan yun na parang guluhin siya sa kanyang pangangatawan at kalusugan.
Karamdaman yun, binigay sa kanya yun. Precisely.
Pero hindi naman, ano ba sinang, sinabi, nagkaroon ba ng liver disease, ng ano, wala nang binanggit sa Bible, brother.
Oh.
Eh. Sa kanila lang, eh, oh.
Anyway, susunod na natin yan. Ang mahalaga is, uh, manampalataya tayo ng buo kung sino yung ating pinaniniwalaan, regardless of who.
Ayan, tama. Hindi, sinasabi, kahit sino pinaniniwalaan natin ay magkanampalataya tayo ng buhay, maging matuwid at maayos at malinis ang ating buhay.
Sa totoo lang.
Yan, sa totoo lang.
Sa totoo lang.
Sa totoo lang. Aba, ano?